Ah, medyo naging mainit mainit po yung mata ngayon nung ilan dito po sa inyong programa po, yung Maalagang Republika, Rural Financing Health Development Program with PhilHealth and D B P. For the record po, ano po ba talaga yung role ngayon ng Tingog dito sa programa na ito kasi kayo po yung pinupulaan?
Well, just to give to give you context, no, of what it is all about. Hindi naman ho kaila sa atin ng isa sa pinakamalaking problema ng ating healthcare system ay ang kakulangan ng mga hospital. Hindi man siguro ito ganun kalaking problema sa national hospitals kasi nandyan naman ang D O H, nandyan naman ang national budget. Challenge po ito sa mga tinatawag nating local government-run hospitals. Lalong-lalo na kasi sa ating sistema, uh, devolved function po ang healthcare. Ibig sabihin, mga probinsya ang nagpapatakbo ng mga provincial at district hospitals, mga bayan naman ang nagpapatakbo ng municipal hospitals. Uh, dahil dito, hindi